Ayan mga ka-Josarap, tara samahan nyo kami. Pupunta kami ngayon ng Quiapo at magpapagawa kami ng salamin ni Erica sa mata mga ka-Josarap. Ayan mga ka-Josarap, kung nakikita nyo merong tren dito sa papunta kaming Quiapo. Ayan, Espanya. Ayan. Okay. Kung makita itong train dito sa may papuntang Quiapo. Mga ka-Josarap, andito na kami ngayon sa Quiapo.
Pag ganun ma'am, dito tayo. 3.5 lang kasama na free. Quality frame tayo. Yun dito, 3.5 lang. Sa kabila kasi, 4.5.
25 at 175. Pwede po bang OU plus 25 at 175 na lang? Wala na po kasi stock yung plus 50 at 175.
Ayan mga ka-Josarap, nagpi-fill up na si Erica at nakapili na rin kami ng salamin para sa mata niya. Tumaas ang grado ng mata niya at nagkakahalaga ng 5,000 yung salamin niya mga ka-Josarap. Sabi ko nga sa kapatid ko, tara pumunta muna tayo sa Quiapo Church dahil hindi pa ako dito nakakapunta simula nung bata pa ako. Ngayon pa lang susubukan natin pumasok dito mga ka-Josarap dahil nga babalik kami after 1 hour sa pinagawaan namin. Okay? Ayan mga ka-Josarap. Ayan guys, galing kami sa Quiapo Church. Pupunta na kami ngayon sa optical na pinagawa namin ng salamin. Kukunin na namin.
Ayan, paalis na kami guys.
Yan, dito na tayo. Tama naman yung sinabi niya. Ayan mga ka-Josarap, kung nakikita nyo maraming mga paninda. Ganito ang itsura sa Quiapo mga ka-Josarap. Maraming paninda sa gilid-gilid. Marami ring mga building, mga restaurant, mga bilihan ng kung ano-ano na pwede mong puntahan mga ka-Josarap.
Ala, para ka talaga si Freddie Aguilar. Pauwi na rin kami ngayon mga ka-Josarap at buti na lang hindi maulan at magandang araw. Ito naman ngayong araw na to is dumating yung kapatid ko na si Nicole, ang galing siya ng Thailand. Ayan yung mga pasalubong niya mga ka-Josarap. At hindi magkanda ugaga ang mga pamangkin ko dito dahil sobrang saya nila at ang daming mga pagkain na pwedeng-pwede nilang pagpilian mga ka-Josarap. Ayan, super sarap din ng KitKat, pati may coffee rin. Iba't ibang klaseng mga snacks mga ka-Josarap na pasalubong sa mga bata. Mga pamangkin namin, ayan sila ang kukulit mga ka-Josarap. Busog na busog na naman ang mga mata nila. Yung kapatid ko pala nagpunta ng Thailand mga ka-Josarap.
Okay, smile.
Ayan yung pasalubong niya.
1, 2, 3. And Rachel.
Si ano kasi na nabunot to.
Ayan mga ka-Josarap, magluluto muna ako ng pork. Ayan, so medyo matalsik siya. Ayan, natapos na rin ako magluto ng spam natin. Ito yung spam. Okay. Tapos magluluto ako ng pork chop. Ay, nailabas na kasi ito kaninang pork chop. So, naglagay lang ako ng breading. Yan. Dito sa pork chop natin. Okay, mga ka-Josarap. Ayan mga ka-Josarap. Ako pwede na natin ibaliktad. Mukhang nasunog na ata yung ano natin, pork chop. Sakto lang. Okay. Tapos, kumukulo na rin yung ano natin, sinaing. Okay. Ayan yung sinaing natin mga ka-Josarap. Yung ulam namin ngayong ano, lunch. Lunch time. Oh my God, nasunog na mga ka-Josarap. Okay, yan. Matatapos na tayo magluto ng ano natin, pork chop. Ayan mga ka-Josarap. Perfect. Perfect na perfect. Okay.
Oh my God. Ayan. So, let's eat mga ka-Josarap. Ito na yung prinito nating pork chop. Ayan. Tapos ito kung makikita nyo is para siyang shrimp or yan, shrimp na chicharon. Okay? So, let's start mga ka-Josarap. At
Ayan na mga ka-Josarap, dumating na yung in-order kong Angel Pizza. Dahil nga birthday ng kapatid ko na si Stelly mga ka-Josarap, umorder na lang ako ng pizza para yun na lang yung pagsasaluhan namin ngayong gabi mga ka-Josarap. Hindi na rin ako nagluto, hindi na rin kami naghanda, bumili na lang kami ng pizza dahil lahat nga ba ng tao dito sa bahay is super busy po sa kanya-kanya mga pasok namin mga ka-Josarap. Kaya dahil ayaw na rin naman ng kapatid ko na magluto-luto pa, kaya perfect na perfect na itong pizza, mabilisan. Okay, tapos napakasarap din naman ng mga flavor nito ng mga Angel Pizza mga ka-Josarap. So meron tayong apat na klaseng pizza dito mga ka-Josarap. Okay, sing to mommy.
Sing to me. Sing to me.
What you say to mommy?
Sing to me.
Ay, pupunta siya.
Yung kamukha niyo ni Janelle.
See you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mommy. Sing more.
Yeah!
Happy birthday, Mommy. Hey. Happy birthday, Mommy. Hey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mommy. Okay. I love you too, Rachel.
I love you.
Okay. We love each other.
Okay. I want the cheese one. I want the cheese. I want the cheese.
Okay, it's time to eat.
Ay,
I like pizza.
You like pizza?
I want the pizza me.
Hindi na yan siya kakain. Huwag mo lagyan ng kamay.
Hello mga ka-Josarap! Ayan, samahan niyo ako. Nandito ako ngayon sa parlor kung saan ako nagpapagupit at kasama ko naman yung pamangkin ko na si Raisa May. Perfect na perfect ngayong araw na to dahil nga wala akong pasok at minsan bigyan din naman natin ng reward yung sarili natin. It's time to pamper. So kailangan ko talaga magpa-foot spa mga ka-Josarap dahil nakakaramdam na rin ako ng mga kung ano-anong kalyo sa paa ko mga ka-Josarap at busy-busy tayo sa pasok natin. So syempre, bigyan naman natin ng halaga yung sarili natin mga ka-Josarap paminsan-minsan.